Madilim na naman. Sigurado to. Pag bumuhos to ng tuloy-tuloy, sigurado na to. Baha na naman. So ngayon okay pa naman siya. Buti tapos na yung ano, yung wall. Pag pumasok yung tubig, check dun sa dulo papasok to. Putol to dito. Putol. May naanod na nga malaking kahoy eh, oh. Tinalian na. Magandang panggatong yan. Tapos may mga sabit na rin na galing sa taas ng mga malalaking kahoy. Sumabit din sa haligi ng bridge. Ingat kayo, guys. Masama talaga yung panahon.